Shoutout, shoutout po sa inyong lahat, guys. KAHIMAS TV once again. Babalik na na.
Ako, Daddy.
Gutom ka? Nagsaing pa tayo.
Okay na?
Niluluto pa natin yung lechon kawali dyan eh. Hinayaan kasi ni mami mo sa ref eh. Initin natin.
Ayoko.
Yun guys, no? Magandang magandang gabi po sa inyong lahat, KAHIMAS TV, no? Short live tayo, mga kaibigan, no? Dahil kapos na tayo sa oras, no? At nasasanay kasi ako mag-live ng mga alas 5 hanggang alas 6. Eh ngayon, ano oras na? Alas 7 na po, ah.
Daddy, ano to? Ano to?
Doon ka na. Ngayon. Eh, na ano tayo, tawag dito, na nasasanay tayong mag-live ng maaga. No, ngayon, siyempre, kakauwi lang po natin. Kaya sabi ko makapag-short live muna, makapag-update naman at makakwentuhan ko naman yung mga kapwa ko kasulid, no. Sumusuporta kay Tatay Diggs, di ba? Sa mga About Our Channel, yan. Thank you, thank you so much po sa About Channel. Yan. Maraming maraming salamat po sa pagbisita sa ating live stream, no? Eh, may mga nababalitaan tayo na binigyan ng 24 oras upang magpaliwanag ang mga sangkot sa pag-ano kay Pangulong Duterte, no? Di ba? Eh, sana makita natin na talagang susundin nila yung inano ng Korte Suprema, di ba? Pero nakita naman natin, guys, no? Okay naman si Tatay Diggs, no? Nakita natin sa mga may mga nag-upload ng mga picture, no? Hopefully okay talaga siya doon. 'Di ba? At maayos na po itong gulo na to, no? At talagang dapat eh, maging mapayapa na po, no, ang ating bansa kasi mahirap yung ganito puro gulo, no? Ako, kahit supporters ako ni Duterte, kahit hindi ko gusto yung nangyayari kay Tatay Diggs, pero dapat maging maayos ang lahat, no? Eh, tulad nga ng sinabi ng abogado ni Tatay Diggs, dapat kung may pumuntang pulis, di ba? Kasi nga baka i-raid yung bahay ni Tatay Digong at baka daw tamna ng ano ng tawas, di ba? <laughs> Baka nga daw pagtamnan kasi siyempre dahil sa gusto nilang masira ang mga Duterte, lahat yan gagawin nila. Pero may nabalitaan ako, no? Ingat ka sa sinasabi mo, nagmo-monitor ang mga NBI. Draco, wala pa naman akong sinasabi, may sinasabi na ba ako? Naku naman. Ang iwan ko ba sa inyo, bakit lagi niyong panakot yung NBI, panakot? Kaya ni Tatay Digong yan. Bakit wala na ba kaming karapatang magsalita? Ipahayag yung nararamdaman namin? Concern ako, sir, huwag mo mamasa. Hindi. Ako, walang problema yan. Pero ito lang sabihin ko sa inyo, sa'yo, sir, thank you sa concern mo. Pero mahirap kasi yung laging ganun eh. Laging parang puro na lang sila ano eh. Lahat minomonitor. Pag magsasalita kami, alam nyo, napapansin namin bawat magsasalita kaming mga supporters ni Duterte, mga supporters ni Duterte, lagi nyo sinasabi, mag-ingat kayo, makukulong kayo, nakamonitor yung NBI. Wala na ba kaming karapatan magpahayag ng damdamin namin? Di ba? Wow, ano tawag no? Puro galit kasi nasa puso. Ano ba yung nakikita nyo? Bakit ba nagpapahayag ka ng ano mo, eh galit na kagad yung paningin nyo? Galit na kagad yung pananaw ninyo? Siyempre kami, nandun yung emosyon namin na nagagalit kami. Natural yun. Di ba? Kasi hindi naman katanggap-tanggap kasi yung ginawa ninyo sa mga Duterte kay Tatay Diggs, hindi naman kasi katanggap-tanggap eh. Di ba? Alam nyo, kung sa ito ha, huwag niyong mamasamain po yung sasabihin ko. Kung yung mga panahon ni Tatay Digong na nagpaano siya ng war on drugs, kung may na, sabihin natin mga inosenteng mga, sa tingin nyo ba gugustuhin ni Tatay Digong na mangyari yon? Di ba? Pero nakita niyo yung mga taong sangkot doon, yung mga pulis na sangkot doon, nakulong na. Bakit? Bakit hinahabol niyo si Duterte doon? Anong ano ni Duterte doon? Si Duterte nagpapatupad lang ng batas niya. O, kung kayo naman, mga matitino kayo, diba, oras ng ganung oras, dapat wala kayo doon. Saan ba namatay? Saan ba nadali? Saan ba nano, di ba? O, matalino at mahaba na nakaranasan ni Tatay Diggs. Attack to the free speech. Yan, gonggong, alamin nyo ang mga karapatan nyo. Yan, tama. Mangmang na proud pa. May freedom of speech pero ingatan ang sinasabi sa kawag po mamasahin kasi concern lang ako. Hindi ko minamasama. Nag-thank you po. Nag-thank you nga po ako sa iyo eh. Ang sa akin lang po, pinapaliwanag ko lang din yung mga Nararamdaman ko. Ako naman eh, talagang maingat ako sa bawat binibitawan kong salita, di ba? Eh, may nabalitaan nga ako, no, na kaya pala ganun ka-agresibo yung humuli kay Tatay Diggs, kung ano, hahatakin daw niya, pati yung attorney gustong hablutin.
Daddy, ako na yung kanin.
Diba? May nabalitaan kasi ako nga gusto daw eh, pag after election baka gustong ma-promote ng maging PNP chief. Ay, siguro, halatado naman na may pangarap sa buhay. Wala namang masama. Kasi nangangarap, eh, lahat naman po tayo eh nangangarap po, di ba? Eh, nangangarap po ng mataas na posisyon. Wala namang problema eh. Tapos sasabihin pa, ewan ko kung totoo na may mga kumakalat na post na pinapahayag, eh, may mga special treatment pa nga daw yung ginawa nila kay Tatay Digong, ah, ganon. Ayun na ba yung special treatment ninyo? Oh, okay. Palakpakan natin yan, nakakatuwa po. Ang ganda po ng special treatment nyo. Kung wala lang pong mga camera, cellphone, baka hinaltak nyo na po at pinagtatadyakan nyo na sa sobrang inis eh. Halatang halatang inis galit eh, di ba? Siguro, baka nung panahon ni Tatay Digong to, hindi na bigyan ng pansin, hindi na bigyan ng break. Kaya sa panahon ngayon ni BBM, eh, naging agresibo. Diba? Nagiging, paano ko ba sabihin? Diba? Oh. Ngayon, nakikita naman natin eh, na lahat eh gagawin talaga nila. No? Mapaalis lang. Oh. Okay lang naman magsalita kayo dyan ng masama yung nagbabanta kayo, mali kayo sa part na yon. Di naman katulad ng administrasyon ni Digong, hayaan nyo na munang husgahan ang tatay nyo sa ICC. Ano bang ginawa namin? Hinahayaan namin yan. Eh, siyempre. Pero dapat sana, nasa magandang ano, di ba? Eh, huwag naman yung, sa bagay kasi kahit anong paliwanag namin sa inyo, hindi nyo rin iintindihin yan. Kasi sasabihin nyo, oh, yung mga ano dyan, binigyan ba ng karapatan? Oh, eh kung pag yung pulis ang namatay, wala kayong sasabihin. Pero pag yung mga adik, kriminal, kawatan dyan, mga holdupper ang madisgrasya, dami nyong alam. Ngayon, kung walang sala, idi uwi, ay uuwi talaga si Tatay Digong, relax lang kayo. Oh, may due process. Oh, may due process ka, no? Yung pag ano nga, oh, dumaan talaga kayo sa due process, no? <laughs> Bakit maraming nagmamahal kay Tatay? Alam nyo kung bakit mapagmahal sa kapwa, lahat ginawa niya para sa sambayanang Pilipino at Tatay Digong is the best president ever. Yes, totoo po yan. Long lips, 15 long. Yan, shout out. Diba? Isipin nyo, may mga galing pang Germany, pumunta kay Tatay Digong, di ba? Para lang kumustahin siya, para ipakita yung suporta, di ba? Eh, medyo yung reporter nga, si Sian Hernandez Ben Fernandez, medyo napahiya pa ng konti doon, di ba? Oh. Si General Diwata kasama pa yan sa Anti-Terrorist Task Force, sadyang ingrato lang yan. Ah, so ibig sabihin, ano talaga, nabigyan din pala siya niya, no? Eh, talagang, baka gusto lang talaga nitong maging PNP chief talaga, no? Putikol, pag kinutusan kita, sa ICC ka magreklamo, ha? <laughs> Kung walang due process yan, binaril na lang siya pagkababa niya sa tarmac. Okay. Parang maganda yung ano mo. Binaril, parang walang due process, binaril na lang siya pagkababa. Okay. Kung sa bagay, nangyari nga pala yun, no? Panahon ni Ninoy Aquino, no? Ah, yung kay Ninoy Aquino pala, talagang walang due process yun. Kasi pagka ano sa eroplano, binaril. Ah, naalala ko tuloy, no? Eh, bakit? Pwede nilang gawin yun, di ba? Kung gusto nila. Eh, hindi lang nila magawa kasi nga, madaming nakasubaybay kay Tatay Digong. Di ba? Yang taong sobra-sobra ang galit kay Tatay, mga sarado utak ng mga yan at mga adik. Eh, halatado naman po eh, Brother Longits. Kasi, isipin nyo lang mabuti ha. Bakit ka magagalit sa isang presidente? Eh, pinapatupad niya lang. Kasi yun ang ano nila, yung mga ano daw, yung Davao Death Squad, yung doon sa Davao. Eh, kita mo naman yung Davao, di ba? Kung hindi mahigpit ang presidente, yung dating presidente, yung mayor pa siya ng Davao, sa tingin niyo, papasok ba sa top yung Davao na pinaka safe na lungsod sa buong Pilipinas? Dapat talaga yung mayor o yung maging presidente ng Pilipinas, eh may boses at talagang kailangan ipaglaban at sugpuin yung mga illegal na gawain at illegal na droga na yan. Kasi yan yung nagpapahirap sa ating mga mahihirap na nga, holdapin ka pa. O mahihirap nga, nakawang ka pa. O mahirap ka na nga, natukso ka pa sa mga illegal na gamot. Eh ano nang mangyayari sa buhay ng taong bayan ng Pilipinas, di ba?
Kaya ako sa totoo lang, para sa akin, hindi, kahit ano pang sabihin nila na hindi nakipagtulungan yung Pilipinas, yung gobyerno ng Pilipinas sa ICC, sa lahat dyan, ako, hindi nyo na kailangan sabihin yan. Kasi hindi nyo naman mabibilog yung mga taong tawag dito, malaki yung pangunawa. Pero yung mga taong boplax, bobo, mangmang, eh yun mapapaniwala nyo sa kasinungalingan na pinagsasabi nyo. Di ba? Sa lahat nga, eh, iba-iba nga kayo ng statement eh. Hindi nga pare-pareho, di ba? Oh. Iba-iba ng statement, iba-iba ng paliwanag kasi nga, hindi kayo nag-uusap, kahit siguro sila nagkagulantangan na gano'n ang nangyayari, di ba? Kung wala si Tatay Digong nung panahon ng pandemic, ano kaya ang kahinatnan natin? Ay, naku po. Baka po lahat na po tayo, eh, di na po natin alam kung nasaan na po tayo. Kasi isipin mo ninyo po yung pandemic na ano na yan, buong mundo po yun. Di ba? Buong mundo po yun eh. Di ba? O, di lang natin alam kung anong mangyayari kung yung time na yon ang naging presidente eh, itong presidente natin ngayon, di ba? Hindi ko naman yun ano. Pero siguro dahil sabi nga ni Tunying, eh pwede naman daw harangin ni Marcos yon. May punto naman si Katunying kasi nga presidente si Marcos, di ba? Pwede naman niyang harangin yung Interpol. Pero hindi nila ginawa kasi nga nagagalit sila kasi nga binabanatan daw sila ni Digong, di ba? Sinasabihan daw bangag. Hindi naman magsasalita yung dating pangulo ng ganon kung wala naman silang ginawa sa mga Duterte. Sa tingin nyo ba makapagsalita yung dating pangulo ng mga words na ganon kung wala silang ginawa sa pamilya ng Duterte, di ba? Oh. Ngayon, siyempre, binabawian nila si Tatay Digong at talagang gustong-gusto nila talaga na mapunta sa ICC si Tatay Digong. Lahat sila nagtutulungan. Eh, proud na proud pa nga yung mga dilawan, mga ano dyan, ha? O anong masasabi mo na ngayon na dating magkakaaway tayo, ngayon magkakampi na. Aba, di ba? Parang ang dating nagpaplastikan na lang sila. Di ba? Di kasi nila matanggap na kahit anong bira nila, kahit anong banat nila sa mga Duterte, eh yung mga tao patuloy pa rin sumusuporta sa mga Duterte. May mga tao pa rin umiyak dahil sa pagdala kay Duterte sa ICC, sa Netherlands, di paghuli kay Tatay dito, may mga taong grabe ang emosyon, grabe ang pag-iyak kasi nga madaming nagmamahal kay Digong.
Di ba? Madami ang napukaw yung atensyon, yung puso, di ba? At nakikita nila, para sa kanila, si Digong lang ang pinakamagandang presidente na naging presidente ng bansang Pilipinas. Oo nga, buong mundo yun, boss, yung mga kupal galit kay Tatay Digong, nakinabang yan sila sa ayuda nung panahon ng pandemic, mga food pack, mga gamot, tapos ngayon, mga kupal na. Eh, yung mga yan naman, sabi nga, yung mga balingbing naman talaga yung mga yan eh. Di ba? Ngayon, hahabol-habol sila, kunwari, talagang ano sila. Darating ulit ang pagkatapos ng 2028 yan, maniwala ka po sa akin, magkanya-kanya na pong banat yan. Ah, abangan po natin hanggang 20, matagal pa po, 3 taon pa po. Abangan natin yung 2028 kung anong mangyayari dyan sa mga taong nakadikit sa kanya ngayon. Diyan natin makikita kung tunay ba talaga ang suporta ng mga yan. Kaya lang mga yan nandyan, alam niyo bakit? Kaya lang ang mga yan nandyan eh. Dahil nakikinabang pa sila ngayon. Ah? Dahil may na, sa ano pa eh, may mga dagta pa silang nakukuha. Diba? Totoo, tandaan niyo po itong sinasabi ko, hindi lang po ito na baka sabihin niyo, ay ano talaga si Kai. Hindi, totoo itong sinasabi ko. Ah? Pag wala na silang makukuha dyan, sila mismo babanat dyan kay BBM na yan. Nakakaano lang si BBM, no? Nakakalungkot si BBM sa totoo lang. Malulungkot tayo kasi hindi niya na ano yung mga bagay-bagay na nangyayari sa paligid niya. 'Di ba? Na ginagamit lang din siya ng mga yan para sa sarili nilang interes pagdating sa politika. 'Di ba? Saglit lang yung titi boss, balingbing naman yung mga kupal, <laughs> 'di ba? Eh naku po. Sabi nga ni Bong Go dati pag ano, pumapalakpak kayo, bawat SONA daw ni Tatay Digong pumapalakpak ngayon. 'Di ba? Parang nasumbatan sila ni Bong Go. Oh, 'di ba? Buti pa nga talagang nakikita natin yung mga taga OFW, yung taga ibang bansa. Lalo na doon sa Netherlands, nung dumating si Tatay Digong doon, nakita natin yung suporta ng mga OFW. Nakita natin yung pagmamahal talaga ng mga OFW sa dating presidente. Di ba? Nagluksa talaga ang lahat. O mga madaming mga prayer rally sa buong mundo ngayon, sa Mindanao, di ba? Kasi ganun nila pinahalagahan ang nagawa ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Di ba? Di nga, kayo, nararamdaman nyo ba may presidente tayo ngayon? Di ba? Naano nyo ba na ano bang guminhawa ba yung pamumuhay natin ngayon? Di ba?
Di ba? Hindi. Oh. Ang problema kasi dito, ang maapektuhan dito, hindi naman yung mga yan eh. Kasi yung mga yan, yung mga politiko na yan, may pera yan. Di ba?
Ako din. Hindi ako.
May mga pera yung mga yan, pero tayo mga mahihirap, di ba? Ay, teka lang mga.